Good evening, Idol. Ilang beses akong sinuntok ng problema at pagsubok ng buhay pero dahil sa mga word of wisdom mo, bro, lagi akong bumabangon para harapin ang mga ito. Maraming salamat sa mga word of wisdom mo, bro. Ingat ka palagi and God bless sa'yo always.
Maging ilaw kayo sa gitna ng maraming mga tao. Ha?
<laughs> Boss, ano pong gagawin ko? Isa po akong student na na-in love sa teacher ko at ngayon po ay possible na maging kami. Kaso, kailangan niya magbitiw sa tungkulin niya. Dapat ko pa po siyang i-pursue? Lalaki po ako.
Antay mo muna, makakagraduate ka rin naman. Pagka-graduate, pwede. Kasi ang hindi mo gugustuhin dyan, natanggal siya sa trabaho, tapos hindi mo pa naman siya kayang buhayin. Meron ako kaklase na ganyan dati. Tinago nila yung relasyon, gumana naman kasi tinago nila. Tapos dumating din sa panahon, after parang 10 years, gano'n, naghiwalay din naman sila eh. Nagtrabaho sa call center yung lalaki. Pagkatapos, yung lalaki kasi yung estudyante, kaklase. Tapos yung babae, teacher. Kasi alam mo, it doesn't matter naman kung ano profession eh. Nagkakaproblema lang dyan kapag ka hindi pa tama yung panahon. Kasi isipin mo yung konsepto na, bawa, katulad lang halimbawa, eto, normal to sa loob ng kumpanya. Supervisor at saka subordinate ng supervisor. Common yun. Great power comes with great responsibility. Yung teacher dapat nalalaman niya yun. Kasi yung teacher yung person in power. Siya yung professional. Dapat alam ng teacher yun. So matuto kayo magantay. Ganun lang naman talaga yun eh. Wala, ano, you do your practicality.
Katangahan po ba magpalaya sa taong mahal mo?
Hirap niya na. Kasi tinan mo, sige, I will let you inside my head. Merong tinatawag na fish love. So, dalawang klase yun. Kung tama yung pagkakaalala ko, yung isa, mahal na mahal mo yung isda, kaya niluto mo. Yung isa naman, mahal na mahal mo yung isda, kaya pinalaya mo. So, alin ka dun sa dalawang isda na yun? Doon ka ba sa isdang makasarili, na yung isda na mahal na mahal mo, niluto mo para pagkain mo kasi gustong gusto mo talaga ng isda? O doon ka sa isda na yung pagmamahal mo nasa kanya, na hindi na importante yung ligaya mo personal, ang importante yung siya eh, sana masaya kahit nasa piling pa ng iba. Pipili ka na lang kung anong klaseng pagmamahal yung meron sa'yo. Ano ba palagay ninyo, Pilipinas? Alin dun sa dalawa yung palagay ninyong mas tama? One way or the other, mahirap yan eh. Kasi tignan mo. Isipin mo yung konsepto ah. If she's already in love with somebody else, tapos hindi mo siya pinalaya, you will both live the rest of your life na ikaw yung second best para sa kanya. At the same time, para sa'yo naman, indifferent siya. So di ang isip niya laging nandun sa kabila. Tapos ikaw naman, naghahanap ka ng validation at pagmamahal sa kanya, hindi mo makuha ng buong buo kasi yung isip niya nasa iba. Pag pinalaya mo naman, siya yung magiging masaya. Tapos magkakaroon din siya ng guilt kasi pakiramdam niya, inapi ka niya. Tapos ikaw naman malulungkot ka ng husto kasi pinakawalan mo siya. Alam mo yan, isa sa mga bagay na hiwaga ng pag-ibig eh. Dati pa ako nahihiwagaan dyan ng pag-ibig na yan. Isa sa mga strongest force yan, pag-ibig. Sa mga nabubuhay, isa sa mga strongest force. Meron akong isang nakita, grabe to, hindi tao, pero naluha ako eh. Yung pag-ibig nung deer dun sa anak niya. Yung anak niya tumawid sa ilog, tapos may parating na buhaya, ang bilis. Ang ginawa nung nanay, tumawid din yung nanay sa ilog, iniharang niya yung sarili niya habang nakatingin siya dun sa anak niya. Tapos yung alam mo yung huling-huling nakita niya, yung anak niya na tumatawid dun sa kabila. Tapos siya yung palubog na kinain siya ng buhaya. Merong ganun eh, merong motherly love eh, na hindi biro. Yung di baling sakripisyo mo yung sarili mo para sa kapakanan ng iba. Alam mo, mahiwaga yung pag-ibig na yun. Hindi ko nga rin alam eh. It enables you to do unusual Things in general. Isipin mo to ah, Biblia, Quran. Dalawang pinakamalalaking libro sa mundo. Sa Biblia, ano kayang naramdaman ng Diyos nung pinapako na yung anak niya? Yung brutal torture, nung ginugulpi siya ron. Sinusuntok, kinahampas, kinapitan ng tinik. Yung tinik na yun, tumutusok sa laman niya. Tapos pinalakad siya ng malayo. Mula dun sa kung saan man siya hinatulan, papunta sa Golgotha, dala-dala niya yung mabigat na kahoy. Tapos every time babagsak, hinahataw para umangat ulit. May tumulong sa kanya nun. Tapos nung makarating na ron, pinako, inantay mamatay. Patay na, sinundot sa tagiliran. Anak mo yun, ano mararamdaman? Curious ako ron kung ano kaya nararamdaman ng Diyos ng panahon na yun. Tapos alam mo, may talata, hindi sa bagong tipan nakalagay, nasa lumang tipan. Yung pakiramdam ng Diyos nung panahon na yun. Alam mo kung ano naramdaman? Natuwa siya. Hanapin nyo na lang yung talata na kay Isaias. Andun din yung detalye kung ano naramdaman ng Diyos.